Hello, hello po. Magandang umaga po. Buenos dias. Magandang araw sa ating mga kapatid po dyan. Kumusta, kumusta po? <clears throat> Isa shout out ko na naman po ang aking mga uh, pumupunta po sa aking live. At uh, maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong pagdalaw palagi sa aking live. Thank you, thank you very much po. Malaking tinatanaw ko po yun, utang, malaking utang na loob ko po sa inyo, sa inyong pagdalaw sa aking live. At salamat, salamat din po. Uh, kung hindi man po ako nakakadalaw sa inyong live, kasi po malamang busy po ako ng mga <laughs> panahon kayo po ay naka-live. Pero yun naman pong mga napupuntahan ko po, mga nadadalaw ko, maraming maraming salamat din po sa inyo. Isa shout out ko po lahat kayo. Lahat po ng mabanggit ko dito ngayon ay isa shout out ko po. <laughs> Unang-una po kay Lee Ilonggo po. Maraming maraming salamat sa iyo, Lee Ilonggo. At uh, thank you, thank you very much po sa iyong pagdalaw sa aking live. Ganon din po kay Noli Boy. Maraming maraming salamat po, Noli Boy. Kay Charlene, maraming maraming salamat po, Charlene. Kay Cherlad, maraming maraming salamat din po sa iyo. Kay Jody O F W, maraming maraming salamat po, Jody O F W Mix Vlog, salamat salamat po. Kay kay Eva, maraming maraming salamat po, Eva. Kay Mami Ling, maraming maraming salamat po, Mami Ling. Kay uh, Busbik, salamat salamat po. Kay Ricon, kay Rinaldo, maraming maraming salamat po. Kay Mel T V, maraming maraming salamat po, Mel T V. Kay Sikang Atong, kay Roy, sa mga hindi ko man mo po mabanggit, alam niyo po kung sino po kayo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagdalaw sa aking live. Thank you, thank you very much po. Sana po wag po kayo magsala, magsawa <laughs> na dumalaw sa aking live at manood din po kayo ng aking mga video. At uh, kung katulad nga po nito, ito pong video ito ay para po sa inyo o para po sa ating lahat. Binabati ko po kayo, binabati ko po tayong lahat sa ating uh, dito sa ating uh, Y T Words po, sa ating Y T Word na kung ano man po ang ating mga nagagawa po dito. At uh, maraming maraming salamat po sa inyo dito sa ating klase ng ating <laughs> ginagampanan po. At sana po ay maging masaya po ang lahat. Sana po ay uh, maging happy lang po. Kahit na po medyo mahirap, laban lang po. Tulad nga po nung mga nababanggit po ng ating mga kasamahan, kahit mahirap, laban lang po. Ito po kasi ang gusto natin gawin eh. At ganun din po kay, kay M. Villamor Life. Maraming maraming salamat po, M. Villamor. Uh, kay Mami Rimbo, maraming maraming salamat po. Kay Nomer Scarpio, salamat salamat po. Kay Raquel Glaze, thank you, thank you po, Raquel. Kay Jazz, kay Mami Beer, kay Melanie Balimbin, salamat salamat po sa iyo, Malin, Melanie. Kay Inday Lacey, salamat salamat po, Inday Lacey.
Kay Nidas Cooking, salamat, salamat po. In the uh, <laughs> Nidas Cooking Show in Canada. Maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, kay Yanis, thank you, thank you po Yanis. Maristes Alcantara, thank you, thank you po. Kay Punix ni Punik, maraming maraming salamat po. Kay Maring Kababayan, salamat, salamat po Maring Kababayan. Kay Uncle Sam, salamat, salamat po Uncle Sam. Kay Ate Tiri, salamat, salamat po. Kay Kuya Lino, thank you, thank you po Kuya Lino. Uh, kay kanino pa? Kay Yours in Adventure, maraming maraming salamat po Yours. Kay Pinay Taylor in Brunei, salamat, salamat po Pinay Taylor. Kay Gemini Girl, thank you, thank you po. Kay Big Mura, salamat, salamat po Big Mura. Uh, kay Ampoy, salamat, salamat po Ampoy. Thank you, thank you very much po. Kay Casey Garcia, thank you, thank you sa aking member po ng aking channel. Kay Missing Kids, salamat, salamat po Missing Kids. Salamat po sa iyong pagpamember po sa akin. Kay Mami Ling, kay Casey Garcia, kay Missing Kids, kayo po ang aking mga member sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po wag po kayong magsawa, magsawa <laughs> na magpamember po sa aking channel. Salamat, salamat po talaga. Maraming maraming salamat po. Uh, ganun din po kay Hiyang ng Hiyang din Hiyang kay Miss Hiyang ng Hong Kong. Maraming maraming salamat po Miss Hiyang. Kay kay Jusel ng Hong Kong, salamat salamat din Jusel. Salamat salamat din po sa inyo. Kay Eric Ricardo Official, salamat salamat po. Kay Tropa Toms, maraming maraming salamat po. Thank you, thank you very much po. At hanggang sa muli po mga kapatid, maraming maraming po tayo isa shout out. Shout out po sa inyong lahat dyan. Maraming maraming salamat po. Sa susunod po, isa shout out ko po kayo with manood po ng inyong mga video. Maraming maraming salamat po. Huwag po kayo magsawang manood sa aking live o pumas- dumalaw sa aking live. Kasi po, dito lang po tayo kahit papaano nabibigyan ng ano ni Lolo. <laughs> At uh, muli mo, muli po, maraming maraming salamat po. Bye-bye po, bye-bye po. Maraming maraming salamat muli. Thank you po.